Aries, maging maunawain muna ngayong araw, sa iyong pwede na makausap. Kung magiging maunawain ka, ay makakaiwas ka sa gulo, at wala kang mapapasok na problema. At huwag ka muna uminom ng alak ngayong araw para sa iyong kalusugan, nang makaiwas ka sa sakit ng katawan, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Taurus, maging mapanuri ka sa mga bagong makakausap lalo na sa kanilang mata, at maging istriktong ugali ka ngayong araw, nang safe ang iyong pera at ang iyong mga kaalaman, at huwag ka na muna gumawa ng suggestions sa trabaho para wala kang makaaway ng hindi mo inaasahan, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Gemini, maging maingat sa pagsasalita ngayong araw sa pamilya at mga kapatid, nang walang maging suliranin sa relasyon, at ngayong araw ay umiwas ka sa kausap na mahilig magyabang, at gumagawa ng chismis, dahil magdadala siya ng kamalasan sa iyong gagawin, kung matagal kayong magkakasama, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Cancer, maging alerto ka sa mga usapang may kaiabangan, dahil tukso sila ng pag-aaway o lihim na inggitan, at umiwas ka muna sumama sa mga kaibigan, na mahilig magsaya dahil gastos at ibang tukso ang kayang makuha, na talagang magdudulot sa iyo ng problema at gastos, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.
Leo, maging mapanuri ka muna sa usapang pera, dahil kung magkakamali ka ay pwede ka na magastusan ka nang hindi mo inaasahan, gawin na laging maging maingat, at umiwas ka muna sa matagal na pagligo lalo na sa umaga, para sa iyong kalusugan, at maging mapanuri ka sa bagong makakausap, nang malayo ka sa bad energy, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.
Virgo, maging maingat ka sa pagsasalita sa mga kapamilya, at ganoon din sa hanap buhay, para wala kang maging malungkot na araw, at huwag kang muna uminom ng alak ngayong araw, at iwasan na magbibigay ng pera pag malapit ng dumilim, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.
Libra, dapat kang maging alerto sa mga sasakyan ngayong araw, lalo na sa gabi kung ikaw ay gumagawa ng paglalakad, at laging pag-iingat sa mga iyong isasalita. Sa hanap buhay lagi kang manigurado para walang magpalungkot sa iyo, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Scorpio, mag-ingat ka kung ikaw ay bibiyahe, ay laging maging alerto para sa iyong mga dole-dole na mahahalagang bagay, at maging mapamili sa dapat nakakainin, at umiwas ka sa paggasta ng pera pag malapit ng maggabi na malaking pera, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Sagittarius, iwasan mong maging mabait ngayong araw sa ibang tao, dahil pwedeng magawa nilang samantalahin ang iyong kabaitan, nang hindi ka madalaw ng kamalasan, at maging maingat ka sa mga kasama mo kung sa gabi na kayo ay mamamasyal, para makaiwas ka sa gastos, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Capricorn, maging sigurista sa mga ikikilos at gagawin, pag may deal na pipirmahan, ang laging maingat na gagawa ng desisyon, ang mag-iiwas sa iyo sa suliranin, at huwag kang iinom ng alak sa gabi para maalagaan ang kalusugan, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Aquarius, ngayong araw ay umiwas ka sa mga mahilig sa mga tao na alam nila ang lahat, sa mga dapat na gawin, siya ang tukso sa iyo ng gastos at kalungkutan ngayong araw, at maging alerto sa paglalakad para ang kalusugan ay mapag-ingatan, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Pisces, dapat ay maging maunawain ka sa tahanan at maging sa trabaho ngayong araw para wala kang maging kalungkutan, at maging mas maramot at masinop ka ngayong araw, lalo na sa pera, na mas makakainam sa iyo, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.